So ayan, magandang hapon sa inyo pong lahat. Araw ng Martes. Ayan. Yan, pag-usapan po natin itong mga tinatawag na mga mutya. Ayan, kung saan sila nakukuha, itong mga mutya, ito ba'y mga tunay na mutya o hindi tunay na mutya, no? Yung mga ganun ba? Yan, pag-usapan po natin yan, about sa mga mutya. Ayan, kasi meron po tayong mga na about sa mga ganyan, sa mga mutya. Kung talagang mga, yung bang tinatawag na legit ba ng mga mutya. Ayan, kasi ang mga mutya, no, yung pag sinabi po kasing mutya, unang-una na, nakukuha po yan sa bundok. Wala naman po yan dito sa syudad, ang mga mutya. Nakukuha po yan sa mga hindi pa pong matatao na lugar, yan mga mutya. Yan. Yang iba po niyan, no, yan, nakukuha po sa mga masusukal na lugar. Yung iba naman, nakukuha po sa iba sa ilog, yung mga ganon, sa iba sa dagat. Ang ano, no, ang mga mutya, ang iba po kasi niyang mga, yung natawag na mutya. Ang iba po niyan, yan po ay mga laruan po yan ng mga anak na hindi po nakikita, yung katulad ng mga engkanto, ano yung hindi po natin nakikita. Meron po kasi mga pagkakataon yan kasi kung gaano tayo karami na tao, mas marami pa sila yung hindi natin nakikita. So, meron din sila niyang mga anak. So, yung kanilang mga anak, ano, yung lalo na sa gubat, yung mga bato na kanilang pinaglalaruan. Kasi sa kanila, ordinaryo lang yan, yung mga bato. So, pag yan ay naglalaro sila, yung mga mutya o bato, yan ay nawawaglit nila o hindi nila nahanap, ngayon nakikita ng tao yung isang bagay na tinatawag na mutya, kung ano pa man, kung anong klase na mutya. So, ang ano dyan, no, ang kinakailangan nga lang yan, siyempre galing sa ano yan, galing sa infinite. So, kinakailangan yan, konsagrahin o bendisyonan siya, sapagkat kung ano man ang nakakarga sa bato na napulot ng isang antingero, mawawala siya, malulusaw kung ano man. Kumbaga sa ano, no, para madali po maintindihan, kung ang isang napulot ng isang antingero sa bundok o bundok, sa ilog, sa dagat, kung yan may sumpa o sinumpa ng isang engkanto, ang gagawin po niyan para mawala po ang sumpa, binabasbasan po yan ng antingero o nakakakuha niyan. Yung talagang marunong ha, yung talagang spiritual talaga. Dinadasalan po yan para kung ano man ho ang mga sumpa dun sa bato, yan, malulusaw siya, mawala. Para kung sino man ho ang makapagdadala niyan, halimbawa, yung isang nakapulot eh, ipinakita sa mga kakilala niya, tapos nagustuhan. Tapos yung isa may alam pagdating sa mga ganyan mga bato, no? Alam niya na isang tinatawag na mutya, siyempre, upira niya ng ano para makuha niya, mabili niya, no? So, para hindi talaga maging mapanganib doon sa kukuha. Kinakailangan talagang bendisyonan ang isang napulot na bato. Pagkat katulad po halimbawa kasi ng tao yan. Meron po kasi mga bagay, no, na merong tao na manunutla na simple lang. Meron po kasi minsan tao na kukuha ng coins, bubulungan yung coins na yon. Kaya kung anong binulong niya, itatapon. Tapos meron na siyang sumpa ron sa barya. Tapos tatapon niya. Ngayon, may sumpa yun. Ngayon, pag napulot ng tao na walang alam, oy, oy, 10 piso, 5 piso. Mga ganon. Yun, medyo nakakaranas ng laging walang pera, mainit ang ulo, yung mga ganon. Kaya ako never na never po akong dumampot ng mga pera na nadadaanan ko, nakikita ko. Hindi po ako dumadampot yan. Kasi may mga tao po na talagang ang dila ay matatalas. Yan. Binubulungan po yung mga ganon. So, iniwasan ko po yung ganon. So, ayan. Balik po tayo rito sa ating pong topic. Itong mga mutya, no? Kaya nga po, yan, kinukonsagra po yan ng isang antingero para kung meron niya pong sumpa ay mawala. Ayan. At saka, bukod pa po dun sa pagkukonsagra, kailangan konsagrahin. Yung ba tinatawag na Inaanuhan po ito ng langis kasi ang langis po sa isang antingan, ang tawag po sa langis, bindita. Yan. Kailangan sa lagyan ng bindita yung langis para siya ay mahugasan. Yan. Kumbaga sa ano ay malinis, malinis siya. Yan. Katapos konsagrahin, lagyan po ng bindita para talaga malinis. Tapos pagka yan na po na anuhan na yan, na lagyan na po ng langis yan, ang iba pa nga po niyan, kukonsagrahin uli-uli para bumalik yung bisa ng bato na napulot o magkaroon ng bisa. Ayan. Yan po ang taga-ano po ng mga ganito mga klaseng bato. At saka ang mga mutya, no? Ang mga mutya kasi sa bundok talaga nakukuha yan eh. Kasi wala pong ano, wala pong mutya na nakapatong sa dahon, makikita mo sa dahon yung isang bato na nakapatong. Siguro nung panahon ng mga sinauna pa yung mga kalululuhan natin. Kasi nung araw, ang tao noon, lalo sa mga probinsya, kakaunti pa lang. So ngayon, grabe na ang tao. Mga nung araw, nagpapakita yan. Kaya mapalad yung mga antingero po noon sapagkat ang tao noon hindi pa gaano marami. So talagang yung mga ganyang bagay, no, yung mga lihim ng kalikasan, talagang nagpapakita yan. At saka yung iba po kasi ano, aminin man natin sa hindi, nakikita po natin sa online. Grabe, nakikita natin yung mga bato, napapaganda nila, di ba? Makikinis. Yan. Kasi ginagamitan na po kasi ng iba niyan na sa makina. Pero kung talagang ano, malalaman at malalaman kung talagang ang isang bato dinaan po sa kamay po ng tao. Ayan. Meron po kasi mga bagay, no, na malalaman naman natin kung talagang ang isang bato niliha o grinder o natural. So kapag ang isang bato natural, hindi siya niliha o grinder, ibig sabihin legit po yan. Ayan. Yan po mga patalandaan. Isa po yan sa tip, papakita ko po sa inyo. So ayan. Ganito po yan ang itsura po ng dinaan po sa kamay at saka hindi. Sana nandito. Ayan, kung nandito ang aking isang isasampol. Dito pala. Ayan, katulad po nito. Yan, sasampol ko po sa inyo. Ang aking pong sinasabi. Ayan.
Tara, padaan. Ito. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang mga hindi po dumaan sa kamay ng tao, yung hindi po nakatikim ng liha at saka nakatikim po ng liha. Yan. Yan. Kuhain ko na. Nakatalikod ako sa camera. Yan. So, ayan. Ito po, ano? Yan. Ito po yung sinasampol ko. Pareho kabibi. Ayan, oh. Ito, hindi po siya idinaan sa liha o grinder. Natural, meron pa nakakapit. Ayan. Meron pa nakakapit. Tapos ito, same lang sila. Pero ito, dinaan po ito sa liha. Niliha po yan para kuminis. Ayun, oh. Parehas lang po yan. Kabibi na bato. Niliha para gumanda at saka hindi. So, ayan. Ganon din po ito. Ayun, oh, mga legit na mga gamit pa. Ayan pa yung mga bato nakakapit, oh. Ayun, oh. Ayan, hindi siya ginalaw ng tao katulad nito. Ayun, oh. Ayan. Ito, ayan, nagalaw po ng tao yan na napakinis siya. Yan. Pero ito, kahit po ito napakinis na, kasi parehas lang sila, meron din pa pong, meron din itong bisa sapagkat hindi naman po ito hinulma ng talagang yung nagpatigas lang ng bato tapos ginanito. Ganito na siya, kaya lang pinakinis lang para kaya po tingnan. Ayun. Maganda nga naman tingnan kapag makinis kumpara po rito. Oh, ito wala, talagang natural siya. So ayan, conforme po ano. Pag mga ganito po kasing mga klaseng bato, ayan. Kung halimbawa, lalo kung halimbawa kayo po ay meron po kayong tinatawag na third eye, lalo kung meron po kayong alam sa pagdating po sa spiritual, malalaman nyo naman kung legit o hindi. Yan. Saka maanuhan nyo ng aura kung talagang isang mutya, kung talagang Legit o hindi. So, pagdating naman sa mga mutya, no, kasi ginagawa, ang iba kasi ginagawa ng mga panangga, no, yung mga tinatawag na mga pangdepensa. Ang ano nga niyan sa mga mutya, no, kaya iba naman pong antingero, kakita nyo naman kung gaano ka makikita natin sa mga liig na napakarami po, katulad po sa akin, sa sample ko na. Pero sa akin, dalawa lang. Ayan, dalawa lang, dalawang piraso lang yung nakasabit. So, ang paniniwala po kasi ng tao yan eh. Siyempre, bilang kung ikay antingero ka, makakalikasan ka, naniniwala ka sa mga mutya. Siyempre, wala naman tayo, lahat naman tayo meron tayong mga tinatawag na karapatan. So, kung makikita natin ng isang antingero na ang kanyang liig, talagang grabe ang mga mutya na nakapalibot sa liig niya. So, pabayaan na lang natin. Huwag na natin na tuligsain. Huwag na natin na kung ano pa. Kasi may napanood po ako na isang vlogger na grabe tumira ng ano, no, sa mga mutya, makikita na napapansin niya ba sa napapanood niya na hindi ko alam kung ito ba'y legit na spiritual o puro kunwarian lang, no? Sapagkat binabati ko siya kasi yung mga ano, no, yung mga antingero, lalo yung nakikita na na grabe yung sabit sa liig. So, siyempre, ano na rin, ano, yung bang ganon. Siyempre, antingero yan eh. Sabihin, naniniwala sa, lalo kung mga hunters, katulad ko, ayan, na nangahunting ng mga mutya. Ayan, siyempre, yan ang paniniwala niya eh, na ikwintas yung isang bagay kasi pinaniniwalaan niya na ito'y makakapagligtas sa kanya sa oras ng kagipitan. Saka yung mga ganyan mga antingero, yan eh, may mga ano po yan, may kakayahan po niyan buhayin ang isang bagay na hindi na po gumagana. Ayan, kasi meron po yan mga pangkonsagra, kukonsagrahin niya, bubuhayin ang isang, katulad halimbawa ng ganito, ito, mga ganyan. Ayan, kaya kong konsagrahin po yan para buhayin. Ayan. Ito, mayroon na po yan bisa kasi kalikasan po ito eh. Kaya lang, pag ito po kinonsagra at binuhay, mas lalo pong lalakas ang ano nito, ang ang aura nito, yung mga ganito. Kasi ang mga antingan, meron po yan mga pang talagang pang ultimatum na pang buhay o pampalakas ng enerhiya ng isang bato. So ayan. Ito pong mga ganitong klase. At saka yung mga mutya, no, ang pagkukuha naman po niyan, hindi po naman po basta-basta yan. Kasi hindi, pag ikay pumunta lang po sa bundok, tapos wala po kayong natawag na sa Bisaya na paghalad, hindi muna kayo magpapatabi-tabi doon sa mga engkanto o diwindi doon sa lugar na yon. Makakakuha po kayo ng bato at napakarami pong bato niyan sa ilog, lalo sa mga ganyang bundok. Kaya lang ang tanong doon, legit ba ang iyong nakuha? Siyempre, ang mga antingero po kasi, bago po niyan manghunting, mayroon po niyan dinadasal para yung mga mutya lumitaw, bumukal sa lupa para makita ng isang antingero. Kaya pag nakita na po yan, yan po ay binabasbasan pag uwi sa bahay. Kinukonsagra at pinapahiran po yan ng bindita para kung ano man. Ang iba nga po niyan sa akin ha, yung ginagawa ko pag gagaling ko po manghunting. Hindi ko po muna ipinapasok sa loob ng bahay. Hinuhugasan ko muna sa labas. Hugasan ko muna yan ng husto doon sa labas bago ko ipasok. O, pag naipasok ko na, patutuyuin ko muna kasi basa. Pag natuyo na, tsaka ko ipapahiran ng ano, ng kandila. Ay ng ano, ng bindita. At saka ilalatag. Pagka nanalangin ng hapon, didipahan niyang ano yung mga bato. Bibindisyonan para kung ano man ang mga elemento na sumama ron sa bato, mawala. Para hindi po magdala ng kamalasan sa taong mag-aalaga sa kanya. Yun lang po ang sekreto nun. Sa ganyan po mga tinatawag po ng mga mutya. So, yan. Para lang naman po ito sa mga ano no, sa mga naniniwala sa mga kalikasan yung mga ganito. Yan. Kasi marami pa rin naman po ang hindi po naniniwala sa mga ganito. Ayan. Para lang naman po yan sa mga naniniwala sa mga bertud ng kalikasan. Kasi wag na po tayo magbulag-bulagan, no. Kung meron pong